Yung, uh, naranasan ko rin yung madaling araw, no? Siguro mga ano to, yung mga first three weeks ng anxiety disorder ko. Yung madaling araw bigla akong magigising na uh, anxious ka, biglang bumilis yung tibok ng puso mo. Ang ginagawa ko niyan, umiinom ako ng ano, umiinom ako ng uh, mainit na tubig. Tapos pilitin mo i-relax yung sarili mo kasi dadating yung time na yan, mahihirapang, uh, hirap kang matulog eh, yung time na yan. So medyo haggard lang yung itsura ko kasi syempre maghapon ka sa duty, twelve hours duty ka bilang isang security guard. twelve hours duty tayo. So talagang haggard face tayo. Pero ganun pa man, eh, pasalamat sa Diyos at uh, masarap ang pakiramdam natin, maayos yung pakiramdam natin, pinagaling na tayo ng mahal na Panginoon. Uh, ano pa ba? Uh, naranasan ko rin yung uh, yung takot, takot talaga. Yung nangingibabaw, parang bumalik ka sa pagkabata. Yun nga, para kang bumalik talaga sa pagkabata. So, ulit-ulitin mo yung ginagawa mo. Di ba takot ka doon? Pilitin mong gawin uli yun hanggat sa makailang ulit, uh, masasanay ka na. And kaya nga sinabi ko sanayan lang, takot ka bumiyahe, di ba? Pilitin mo pa rin yun, harapin mo talaga yung takot mo na yun. Naranasan ko yan, yung takot. Takot bumiyahe mag-isa. Naranasan ko yan. Kasi lahat naman tayo may anxiety disorder, dumaan talaga sa ganyan. Natakot. Natakot tayo sa kamatayan, syempre. Kasi nag-advance tayo mag-isip na, ay, wala akong kasama. Baka may mangyaring masama sa akin. Ah, walang tutulong sa akin. Ayun, ayun yung pinaka tumatatak sa isip natin eh, kaya tayo natatakot. Naranasan ko pa yung ano, ah, panic attack ko nga eh. First panic attack ko. Naranasan ko yung ano eh, namulikat yung ano ko, mga muscle ko. Dalawang muscle ko sa binti, namulikat. Dalawang muscle ko sa kamay, namulikat dito po. Yan, dito banda. Yan, muscle sa braso. Yang muscle sa braso, yan po. Apat, sabay-sabay po yan namulikat. Kasi uh, natakot akong kumain hanggat sa naubusan ako ng potassium. Ah, nagkulang ako sa potassium. Kaya namulikat sabay-sabay yung aking ano, yung aking katawan, no. Naranasan ko po yan. Panic attack. Nako, grabe talaga. Yan ang hindi ko makakalimutan talaga, yung panic attack. Grabe hirap. Huminga, feeling ko kumukupos yung tiyan ko. Ah, naninigas yung buong katawan. Nanigas yung buong katawan. Tapos yung heartbeat mo, ramdam na ramdam mo yung heartbeat mo na napakahina. <laughs> Hindi ko alam kung uh, sa isip lang natin yung heartbeat na mahina o tumitibok talaga siya ng normal. Pero sa tingin ko, i-correct nyo ako kung mali ako. Sa tingin ko ano, uh, hindi siya normal kasi nagpanic tayo. Kumbaga parang bumilis yung ano niya, yung pintig, uh, hindi naging normal yung pintig niya kasi nagpanic tayo.
So, ano pa ba naranasan ko noon? Nung una na hindi ko pa alam na may anxiety disorder ako, ah, anda, ah, nai-stress ako noon, stress. So, hirap na ako matulog sa gabi. Hirap ako matulog sa gabi. Wala pa yung mga sintomas na mabibigat na ulo, ah. Ah, wala pa yung ah, bigat ng ulo ko noon. Nararamdaman ko na yung ano, hindi ako makatulog sa gabi, tapos iba na yung ano, yung pintig ng puso ko na ano siya, na bigla-bigla akong matatakot sa gabi. Yung pag uh, bigla akong gigising babangon na hindi na ako makatulog yan. Unang ano ko yan, uh, siguro hindi ko pa na, na-experience ko na si anxiety disorder pero hindi ko pa alam na may anxiety disorder na ako nung time na yan. Naranasan ko rin yung ano, yung uh, uh, shortness of breathing. Yung bigla-bigla kang kakapusin sa ano, parang kinapos ka sa hangin. Yung uh, kunyari nagsasalita ka, no, mararamdaman mo yun, oh, parang kinapos ako sa hangin. Tapos bigla-bigla ka na lang nenervyusin. Naranasan ko yan. Tapos yung uh, uh, heart palpitation, yung biglang magpapalpitate yung puso mo. Yung dibdib mo, magpapalpitate. Yan, naranasan ko yan. Ah, sa umpisa talaga, nakakatakot din yan sa umpisa. Sa umpisa lang, pero kung lagi-lagi mo na nararanasan siya, matagal mo nang kasama ang anxiety disorder mo, ah, magiging normal na sa'yo yan, baliwala na sa'yo yan. Hindi, hindi ka na basta kakabahan sa mga sintomas na ganyan. Basta sa lahat, ang kinatakutan ko talaga yung hilo. Yung, kasi antindi talaga ng hilo eh. Yun talaga yung parang pinakadidibdibin mo dyan yung hilo. Kasi ibang hilo talaga eh. Iba yung hilo nung nilalagnat ka lang kaysa yung hilo ng may nervyos. Kasi para ka talaga magko-collapse. Apekta, pati yung mata mo, nagbe-blurred na sa sobrang ano. Meron pa nga eh. May epekto pa nga sa kanila na halos ano sila eh, tawag nito. Halos yung iba daw, uh, ano pa, uh, nabablangko pa, nabablank, nabablangko yung ano, paningin. So, palakasin nyo lang yung ano nyo, yung resistensya nyo, palakasin nyo, uh, matulog kayo ng tamang oras, uh, kumain kayo ng masusustansya. Sa umpisa talaga matatakot kayo sa mga ano, sa mga kinakain nyo, masyado kayo mapili sa kinain nyo, pero darating yung point na sana nandun na kayo sa point na lahat kinakain nyo na. Yung uh, hindi na kayo mapili sa pagkain kasi kapag nagawa nyo uli yan, doon na unti-unti manin- manunumbalik yung ano, lakas nyo.
Sabayan nyo ng ehersisyo, palakasin nyo yung resistensya nyo. Kasi pag napalakas nyo yung resistensya nyo, unti-unti nyo matatalo ang nervyos, ang anxiety disorder. Kasabay niyan yung pagharap sa takot, lahat ng kinakatakutan. Kasi kung patuloy kang magtatago, patuloy mo siyang tataguan, hindi mo siya haharapin, hindi hindi mo siya ma-overcome talaga. Patuloy ka niyang tatakutin at patuloy kang hindi lulubayan ng iyong nervyos kapag nagpatalo ka sa ganyan. Ah, nung una, akala ko ang nervyos, nung hindi ko pa na-experience, no, akala ko yung nervyos, ah, kakapitan ka lang nito dahil mahilig ka magkape. Kasi merong tayong mga kaibigan, mag-a-advise pa sa atin ng ganyan. Pre, iwasan mo kasi yung kape. Kaya ka ninenervyos eh. Hindi po, hindi po doon nakukuha yun. Eh, kahit ilang ulit natin i-explain sa kanila, tayo lang yung nakakaintindi sa sarili natin. Tayong mga naka-experience lang yung uh, nakakaintindi sa atin. Kaya mahirap ipaliwanag, no? So, eh, katulad no, may nagchat sa akin, Iwa, boss, iwasan nyo po kasi yung kape. Hindi po. <laughs> Hindi po doon nakukuha yun. Eh, meron kasi talagang ano eh. Ah, masakit isipin na tayo lang talaga nakakaintindi sa atin. Pero, blessings ito. Iniisip ko na lang, ah, para sa akin ah, hindi ko iniisip eh, para sa akin talaga, blessings itong anxiety disorder. Kasi tayong may mga anxiety disorder o nervyos, eh alam ko malapit sa Panginoon at mga madasalin. Yan. Eh kasi ah, yung iba nakikipagkasundo sa sa dyablo, pero tayo masasabi kong uh, blessings ito sa atin. Dahil uh, tayo, alam ko, malapit tayo sa Panginoong, Panginoon, malapit tayo, madasalin tayo. Kaya wala kang dapat ikatakot dahil uh, uh, gabay, uh, uh, lagi natin nasa tabi ang mahal na Panginoon, no? Tayo mga may anxiety disorder. Lagi niya tayong ginagabayan. Uh, yun na lang yung lagi mong iisipin, na hindi tayo pinapabayaan ng mahal na Panginoon. Lagi siyang nakagabay sa atin. Tayong mga may anxiety disorder, madasalin tayong lahat. Malapit tayo sa Panginoon. Uh, yun na lang. So, kahit na pa-out na ako sa traba- uh, out na ako sa trabaho, pinilit ko pa rin mag ano, uh, bahagian kayo ng uh, mga naranasan kong sintomas. Nag-iisip pa ako, dapat kasi sinulat ko eh, yung mga sintomas na naranasan ko eh. Yung iba kasi limot ko na eh. Ano pa bang mga sintomas na naranasan ko? Isipin ko muna, no? Silipin muna natin tong mga ano. Ayan, yan. Ayan po, B G C Taguig yan. Ayan, pasilip ko muna sa inyo yan.
Ano ba yung naranasan kong sintomas? Nangangapal na ba? Yung mga heartburn. So, dagdag ko rin pala, no, yung mga heartburn, yung kala mo, feel mo may sakit ka na sa puso. Naranasan ko rin yun. Kala ko talaga may sakit na ako sa puso. Kasi iba talaga yung feel sa ano eh, sa dibdib. Iba talaga, akala mo talaga may sakit ka na sa puso, pero kapag nagpa-check up ka naman, normal naman yung mga resulta. So, wag na wag niyong iisipin na may sakit kayo sa puso, no? Sa mga nagtatanong dyan, sa mga conscious dyan na about sa nararamdaman, nararamdaman nila sa kanilang ano, sa kanilang uh, dibdib. Huwag niyo isipin na may malala kayong sakit, no? Lagi lang kayo magdasal. Magtiwala sa Panginoon na ano, na gagaling, patuloy kayo magtiwala na pagagalingin niya kayo. Dahil sisiw ang lahat sa mahal na Panginoon. As long as na manampalataya ka sa Kanya, ipakita mo sa Kanya yung tapang mo na hindi ka natatakot sa mga sintomas na ipinapadala ng anxiety disorder. Yun lang, no? Yung takot sa pagkain, naranasan ko rin yan eh. Takot ako, mapili ako sa pagkain. Kasi feeling mo high blood ka, no? Kasi may mga mararamdaman ka na ano talaga sa ulo. Yun talaga yung nakakaano eh. Nakakapraning, nakala mo high blood ka na talaga. Basta lahat ng ano, lahat ng pamamaraan, tatakutin ka talaga ng anxiety disorder. Dapat talaga hindi ka magpapatalo, laksan mo yung pananampalataya mo, yun talaga yung panlaban natin sa anxiety disorder. So guys, ah, maraming maraming salamat sa pagtutok nyo uli, sa pagsuporta nyo uli sa ating channel, no? Ah, patuloy nyo suportahan yung ating channel. Paki-like, paki-share, paki-subscribe. Mag-comment ka na rin at kung may sasagot ko yan at magre-reply ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ah. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat mga classmates.